Lahat mga boss kayang gawan ng paraan. No, gayon lang ang gagawin nyo, karga nyo na lang kung may mga sasakyan kayo. Mga boss, magandang umaga sa mga nagtatanong na bukas ngayon. Ah, bukas tayo ngayon mga boss. Ayan, may customer tayong makina lang ang dala. Meron din are. Makina din. Ah, itong isa kay boss nag-lost compression. Ah, Mindoro sir. Pang-ilan na sir? Pang tatlo. Ayan mga boss, si sir, pandalwa. Pandalawang punta. Ayan boss, ah, ito, itong kay sir naman talaga ay pinturahan lang.
Ano lang yan, check up.
Ngayon nung binalik na, uh, umingay. Uh, check namin kung bakit umingay, ay crankcase lang ang ginalaw. Kinalawang sir lahat.
Nung pininturahan, kinalawang kasi nahayaang bukas yung, yung ano.
Tapos eh, yun nga, uh, biglang umingay na sir.
Oo, kasi pagtingin ko kinalawang eh. Pinabayaan nung,
Ano? Yung unang nagawa, ay, si
hindi naman sa totally pinabayaan. Talagang ang una iwan lang na bukas.
open lang open. Ayan. Uh, check namin yan mga uh, check namin yan mga boss.
Dapat talaga balot.
Tapos dito kay sir, uh, karga lang to sa sniper dito. Nakaano lang yan kay sir oh. Kaya mga boss pumunta, garnay na ang diskarte niya sir. Kung walang restro, kung hindi man madadala, karga niyo na lang. Para katulad ng kay sir, karga din ano sir, sakyan. Ari kay boss sa sniper ni sir, kinarga na rin. Ari lang naging dahilan ng kay sir, nag-lost compression kasi may umipit. Ito ayan, nilinis na kasi. Ayan mga boss, kung napapansin nyo may itim, may kinain, may naipit. Ang tingin ko pag ganitong itim, nasunog, Uh, posibleng electrical tape are sa mga harness na nakatapat sa bunganga ng carb sa open carb. Kaya check nyo mga boss, kailangan malinis. Tapos eh, yung block ni sir eh, medyo may tama na, kaya titingnan namin kung may makuha kami kasi gusto ni sir eh, may makuhang maganda. Ayan mga boss, oh, kasi may kayod na. Ayan mga sir, kitang kita oh. Kaya tumawag muna tayo sa mga tropa kasi naubusan tayo ng stock.
Sprayan ko na lang.
Ayan, kung may makukuha. Lahat mga boss, kayang gawan ng paraan. No, gayon lang ang gagawin nyo, karga nyo na lang kung may mga sasakyan kayo.